First time since birth?
Sa pagbisita, sa pagbisita, V P.
Hindi. Ah, wala akong feelings. Wala. Hindi ko naisip yon. Hindi ko naisip yon. Pero ang sa akin lang is that kung ano yung makapagpasaya sa kanya, ah, yun ang ah, gagawin. So, nag-request siya ng personal na pagkikita na kaming lima. So, binigay namin ah, sa kanya yon.
Thank you, V P.
V P, first time kasi na nakapanayam kayo since the dismissal of the uh, impeachment, no? Ano yung naging reaction niya and any advice si Tatay Digong sa inyo now that the impeachment was dismissed, although there is a pending M R?
Ah, tagal na nun ah. Wait lang. Na-inform mo siya, di ba, no? Oo, oo. I think, ah, ano sinabi? Hindi kasi na-discuss yung impeachment na yan. Ayun. Ayun. Ayun yung sinabi. Ah, extremely proud. Hindi kasi kami nagkausap nung hindi kami nagkausap nung dismissal ng impeachment. Ah, visit ata ni ah, Kitty yun and ah, siya yung nagbigay ng ah, news kay ah, President Duterte.
Any advice for your future political plans, Tatay Digong?
Wala, wala. Wala kami pinag-usapan na twenty twenty-eight, um, wala kami pinag-usapan na twenty twenty-eight elections kanina.
Uh, V P, on a completely different matter, uh, the lead counsel attorney Nicholas Kaufman made mention that he is appealing uh, or he's waiting for the government of uh, Bongbong Marcos to schedule an appointment for him to negotiate uh, because he wants the immediate uh, return of your father during that time today daw.
Oo.
Uh, what is your, can you weigh in to this statement of Attorney Nicholas Kaufman? Is that possible or should we ask this question na lang kay Attorney Kaufman?
Oo, I best, uh, I think it is best if we ask uh, Attorney Nicholas Kaufman to explain, no, uh, his statement. Um, kasi I cannot speak for him and I cannot uh, say kung ano yung, uh, I cannot say what his plans are. Uh,
Thank you, V P.
But do you think, do you think um, P B B M will allow him back?
I cannot uh, speak for B B M as well. So.
C I A, sino tanungin mo?
Ha? <laughs> Si, si, sino, sino?
Ha?
Sino, sino?
C I A.
V P, ah, ngayon lang yung nagdemanda si Yorme, Mayor Isko, kay Congressman Chua regarding sa mga flood control.
Mm-hmm.
What's your opinion at saka would you encourage other mayors na idemanda yung mga congressman nila na merong mga palpak o ghost project?
Yes, oo. Ah, trabaho ng ano yun, trabaho ng Commission on Audit na mag-imbestiga ah, kung meron silang makita na Anomalya sa mga projects, no? So based on their audit uh, or based on investigation sa D P W H, kung o kung hindi man dahil sila yung uh, iniimbestigahan based on uh, N B I or uh, special committee ng D O J na mag-imbestiga, dapat talaga pagpanagutin uh, yung mga public officials at yung mga contractors ng ghost projects at ng substandard uh, projects dahil delikado yun uh, sa mga mamamayan. At saka, huwag tayo tumigil sa flood control projects dahil noong twenty twenty-three, twenty twenty-four, noong twenty twenty-four, last year, nagsabi na ako, sa school building program pa lang ng Department of Education, pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives, pero walang nag-react. Eh hanggang ngayon, walang nagsasalita, walang nag-iimbestiga. Hindi lang naman flood control eh. So, kung gusto, kung seryoso talaga ang administrasyon sa paghabol about sa corruption, tingnan nila yung uh, buong budget ng twenty twenty-four at ng twenty twenty-five. At hindi lang yan, huwag tayo tumigil dyan. Sagutin yung mga blanco doon sa budget. Madami pa tayong questions. So, hindi lang, hindi lang flood control. Lahat.
Since, ma'am, you have a, ano, uh, information dun sa dati kayong DepEd Secretary, are you willing to appear sa Senate hearing ni Marcoleta para ibulgar itong mga humingi sa inyo noon ng project ng uh, parte sa DepEd?
Hindi naman sila humingi ng parte sa amin eh. Kasi diretso nilang kinuha yung budget. Diretso nilang kinuha ang school building program, ang S B P, at uh, pinaghati-hatian nila sa loob ng House of Representatives. At diniretso nilang inattach yung listahan nila doon sa G A A version, House version ng G A A. At inakyat nila sa Senate. In fact, during the Senate hearing ng Department of uh, Education, lumabas yun at tinanong yun ni uh, Senator J V Estrada. Pero nung nagsabi kami, uh, at alam yon, alam yon ni B B M, wala naman siya reaction eh. So, kaduda-duda kung bakit bigla ngayon meron tayong uh, investigasyon sa flood control projects. Kung seryoso talaga sila, and si B B M alam niya yan kasi governor siya dati, mayor ako dati. Alam, alam nating lahat kung ano yung anomalya, ano yung korupsyon sa budget ng gobyerno, sa projects ng gobyerno. Buksan lahat ng investigasyon.
And ma'am, any comment dun sa latest na sinabi ni B B M na lifestyle check daw ang mga opisyal?
Oo!
Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected uh, public officials ha, pati yung mga appointed uh, public officials. At hindi lang yung mga um, yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa S A L N. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga uh, public officials.
V P, kung may pagkakataon kayo ngayon, paano nyo haharapin itong problema ng uh, korupsyon, lalong-lalo na sa infrastructure?
Mm, yan yung sinasabi ko kanina na ayoko magbigay ng libreng, libreng advice uh, sa administrasyon. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Uh, panoorin na lang natin sila sa kanilang sar- zarzuela. Ah, uh, corruption, corruption, tapos flood control lang. Eh, ang daming projects sa gobyerno, hindi lang flood, flood. <laughs> Oh, so yon. Yan lang po.
Okay.
At uh, maraming sa...
Oo.
No, kailangan ko magpasalamat. Kailangan ko magpasalamat. Uh, unang-una sa inyong lahat. Ang aming pamilya po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Uh, nandito kayo sa Hague. Yung iba, hindi taga Netherlands, meron pang galing sa malayong New Zealand. Napakalayo na lugar, pumunta dito. Papasalamat kami dahil unang-una, sigurado kami, yung dasal ninyo araw-araw, ang laking tulong nun sa sitwasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung pagpapakita ninyo ng suporta sa kanya, um, kanina na-mention, nabanggit sa kanya yung mga tao na nandito, yung mga personalities na nandito. I, we mentioned you, and then he, he smiled kasi ano daw, noong um, nasa Davao siya, nanonood siya ng mga content at mga uh, vlogs mo. So, nagpapasalamat uh, siya at nagpapasalamat kami lalong-lalo na mga mga anak niya sa tulong ninyo sa kampanya, ay sa tulong, sa tulong ninyo, sa dasal ninyo at sa pagpapakita ninyo ng suporta sa kay dating Pangulong Duterte.
Pwede ba ho si Anton S M N I?
Yes, yes.
Last question.
Oo. Ayoko na magbigay ng libreng legal advice. Ay, ayoko na magbigay ng libreng legal advice at um, professional advice sa administration, ha? Dahil wala na tayong aasahan sa administrasyon na ito.
twenty twenty-eight daw.
Sa twenty, September twenty-three, nandito daw kayo.
Ah, sa September twenty-three, ano ba yung aasahan daw ng mga Pilipino?
Ah!
Um, eh, wala pa tayong, antayin na lang natin, no, ang announcements ng ah, defense team ah, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ang pagkakaalam ko ay meron tayong pagtitipon sa twenty-one at twenty, twenty at twenty-one.
Yes.
Mm-mm.
twenty,
We have,
O, tatlong araw na.
twenty-one, twenty-two,
uh, actually, ma'am, it's from
Oh.
twenty-three.
nineteen to the twenty-fourth.
nineteen,
nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
Okay, nineteen, twenty.
Six days, September of
Okay. So merong ano, ah, pagtitipon ang mga Filipinos ah, dito sa The Hague nineteen and September nineteen until September twenty-four.
twenty-four. Yes.
twenty-six yan.
So, ah yun yung ah, mga mangyayari sa buwan ng September.
We will also have the exhibits, ma'am, also. We will reinstall the exhibits that doon sa Land Bank.
Ah, yes. Okay, sige.
Okay, sige, sige.
Okay.
<laughs> Reinstall the exhibits.
Okay.
Maraming salamat ha. Maraming salamat sa suporta ninyo. And ah, sa twenty and twenty-one, meron din sa Japan. Ah, malaki.
Mm.
Malaki yung hinanda ng ah, Filipino community sa Japan, September twenty and ah, twenty-one. Napapasalamat kami ha na hindi kayo bumibitaw.
Yes.
Maraming salamat sa
Hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo.
Ang tanong, malaki rin ba dito sa Netherlands? Malaki rin ba?
Yes!
Sigurado kayo?
Yes!
Thank you, V P.
Okay.
Opo, salamat.
Ma'am, may oras ba for picture?
Thank you.
Picture?
Yes, yes, yes. Oo.
Uh, dun po, dun po ang pila and then papunta rito.
So, di, di rin na mo kay para kausa lang sila magpa-picture.
Isang picture na lang kayo.